Alam nyo ba na ang unang lokal ng Iglesia ni Cristo ay ang lokal ng Punta Santa Ana, na itinatag ng Sugo noong nineteen thirty-seven? Si kapatid na Fortunato Borja ang nagbenta ng lupa upang patayuan ito ng gusaling sambahan. Sa taong iyon ay sinimulan ng konstruktura at natapos din iyon sa kaparehas na taon. Ang kapilya ay mayroong isandaang seater semi-concrete at italaga ito sa pagsambang isinagawa ng sugo ang kapatid na Felix Manalo. Lumipas ang animnapu't dalawa na taon ay nagkaroon ito ng restorasyon at itinalagang heritage site ng Iglesia ni Cristo noong May nineteen, two thousand. Narito ang nakasulat sa marker sa dakong kinatatayuan ng kapilya. Dito sa Punta Santa Ana, Maynila, Kapuluang Pilipinas, unang ipinang-aral ni kapatid na Felix Manalo Sugo ng Diyos sa huling araw, ang Iglesia ni Cristo na lumitaw sa bisa ng mga hula ng Diyos, na nasa banal na kasulatan, na naipatala sa pamahalaan noong ikadalawamput pito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at labing apat. Ginawa ang palatandaang ito bilang alaala sa makasaysayang pangyayari. Ikadalawamput pito ng Hulyo taong isang libo siyam na raan at animnapu't apat, ang ikalimampung anibersaryo ng Iglesia ni Cristo. Ang lumang kapilya na ito ay ginawa na lamang na museum, at nagtalaga ng bagong kapilya na malaki, dahil sa di mapigil ng pag-unlad at paglago ng Iglesia, ngayon ay halos di na mabilang ang kaanib sa Iglesia ni Cristo.